Ade alay, basta supportive ba di Char. Ako lang pala pumili dito sa kapatid ko. Kasi naman, mag-audition siya sa Star Sparkle. Ayan na kami. Dito na kami sa Sparkle, guys. Ayan.
Hindi hanggang five. Hindi na nga five. Alauna nga eh. Alauna nga mag-umpisa eh. Alauna to five. Ano ba? <laughs> Alauna to five, ano ya? <laughs> Wala na, sarado. Tana! Mamaya na. Magpapalista na kita. Ha? Eh, papalista na kita. Ha? <laughs> Mamaya ka lang. Mamaya ka lang.
Update, guys. Nakapasok na nga siya sa loob at ako naghihintay sa labas at may mga gwapo na bata, guys, kasi piti pa twenty. May mga gwapo. And then, natapos na siya, guys, at sadly hindi natanggap. At ayun, better luck next time. Sana matanggap sa sunod, di ba? Char, yun lang.